Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. This is DJ Master. No, medyo matagal-tagal na tayo hindi nakagawa ng mga vlogs natin. Ngayon, meron na tayong bagong putahe na maibabahagi sa inyo. This time, medyo ano tayo, nag-upgrade tayo, mas social ngayon. Pang restaurant na ating gagawin, no? Walang iba kundi itong tinatawag nating chicken cordon bleu. Yun. So, hindi na natin patatagalin. Ito yung ating mga gagamitin para sa ating putahe for today's vlog. Okay. Samahan niyo ako mga ka-DJ. Of course mga ka-DJ, kaya nga chicken cordon bleu, gagamit tayo ng chicken, pero itong gagamitin natin ay yung breast. Ito, pinapilay natin yan, pinahiwa natin ganyan. Pero I would suggest kung mas manipis, mas maganda. Medyo napakapal ito. Sa palengke na pina-slice ko ng ganyan yun, chicken. Magkano ito inabot chicken ito? 100 plus, you know?
180 yata.
180, yan. So, basically, makagawa tayong tatlo. Malinis na po ating kamay, naghugas po tayo. Ito yung para sa fillings natin, yung palaman natin. Gamit na tayo ng ham. Sa palengke ko rin binili lang yan. Tapos, itong hotdog, Pure Foods ang ginamit natin. Tapos, meron tayong Eden cheese. Yan, bumili tayo. Ayan. Tapos, pang ano natin, pepper, paminta, at rock salt. Ayan lang. Okay, ito yung gagamitin natin. Tapos, para po sa ating pang-coat, mamaya, ito, i-dip natin sa egg. Meron tayong, yan, yung binating itlog, meron tayong flour, harina, at meron tayong breadcrumbs. Ayan, yung mga gagamitin natin. Mamaya, titignan ko kailangan pag gumamit tayo ng twine, yung sinulid, pag niroll natin. Tapos, para sa ating sauce, wala akong fresh milk, pwedeng fresh milk. Gamit na lang tayo ng gatas na malabnaw at lalagyan natin ng konting all-purpose cream. Tsaka itong butter, yan. Yan ang kailangan natin basically. So, yun lang po mga ka-DJ. Sige, gagawin na natin. Okay, wala tayong pang wrap. Gagamit na lang tayo ng plastic <laughs> labo yung ordinary. Pang ano lang tayo, pang low budget lang natin gagamitin. Okay mga ka-DJ, bago tayo maglagay ng palaman doon sa ating chicken fillet, itong ginawa ko, no? Ito yung plastic. Pinatong ko yung ating manok dyan. Tapos, pasensya na, wala tayo ano. Tapos, since wala akong pampalo, ewan ko nakuha na. Hanap na lang yung matigas na bagay. Palo-paloin yung ganun lang yan.
Ayun, may nakuha. Sige. Hugasan mo. Kung wala, basta hanap kayo. Okay, iba pwedeng rolling pin. Katulad yung napanood ko. Ayan. Ayan. Malaking bagay ito para lumambot yung chicken. Medyo bubugbugin nyo. Ayan, tama na. So, may nakuha. Ito yung pangpalo natin. Yan. Ayan po sa din ako. Ayan, ganyan lang po. Ayan. Hanggat ma-flatten po yung manok. Okay, balikan ko kayo mga ka-DJ. Okay mga ka-DJ, yan, napalo na natin yan, no? Oh. Yan, kaya medyo mapipitpit siya lalapad. Tapos, lagyan lang natin simple yung konting asin yan. Asin lang, tapos paminta. Yan lang, sa kabila ganun din. So, ingat lang kayo kasi pag ano na baka masira. Baliktad natin, lagyan ng asin. Basta kailangan malinis mo yung ating kamay. Naghugas naman tayo, kailangan. Yan. Tapos, pagkatapos niya mga ka-DJ, pwede na tayo maglagay ng itong ating fillings, palaman. Yan, ganyan, no? Ham. Tapos, ano natin ng hotdog. Actually, pwede maglagay ng pickles kaya itong mga anak ko hindi mahilig sa pickles kaya hindi ko nalalagyan. Ayan. Tapos, tsaka natin i-roll yan. Ayan, roll natin. Okay, balikan ko po kayo mga ka-DJ. Ayan po mga ka-DJ, oh. Ayan. Wala kasi akong assistant. Ayan, hanggat ma-roll nyo. Ayan. Okay. Okay mga ka-DJ, tapos nilagay ko sandali sa freezer. Ayan. Ito yung nangyari. Okay naman, nakabuo siya. Tapos, ang gagawin natin dyan mga ka-DJ, tapos i-feb, ang ano po dyan, ito, i-roll natin sa flour. So, danda, ingat na lang po kayo. Yan. Tapos, dito sa yung binating itlog, yan. Yan po. Pag na-dip nyo na po dyan, ingat na lang. Tapos dito sa breadcrumbs. Yan, ganyan lang po. Tapos tsaka piprituin na po natin yan. Hanggat maging golden brown. Tsaka gagawa tayo ng sauce. Okay. Ganun po yung paggawa basically. Okay, balikan ko kayo mga ka-DJ. Magpapainit na tayong kawali. Mga ka-DJ, yan. Prinito na natin. Medyo lubog sa mantika. So, kailangan bantayan natin. Basta mag golden brown, pwede natin baliktarin. So, basically, ganyan lang po ang chicken cordon chicken, ano ba? Cordon bleu, no? Right?
Chicken cordon bleu.
Yes, chicken cordon bleu. Yan. Balikan natin mga ka-DJ. Okay mga ka-DJ, ito na yung ating naprito na natin at gagawa na tayo ng sauce. Yan, no? Tsura lang. Wow. Sige, gawa na tayo ng sauce mga ka-DJ.
Okay mga ka-DJ, yan, butter. Inuna natin, gagawa natin ng sauce. So kailangan medyo yung apoy, medyo mahina lang para hindi masunog. Yan. So butter. Sama nyo lang po yan. Tapos, kailangan natin ng, madali lang po paggawa ng sauce. Tapos, lagyan nyo po ng harina. Okay. Alisin nyo na lang po. Yan. Ayan. Ayan, magpapalapot dyan mga DJ. Pero hinaan nyo lang apoy po para hindi masunog. Tapos, lagyan nyo na po yung gatas. Diba fresh milk ito? Gatas na malabnaw ang ginamit ko eh. Wala tayong fresh milk. Yan. May social ka ng sauce. Medyo ano, lumapot. Dagdagan natin gatas. Okay. DJ, dinagdagan natin ng konting tubig para ano, masyado lumapot. Tapos, lagyan natin konting ano, all-purpose cream po. Yan. Para mas malinamnam. Kakaiba tong ating ginawang sauce. Okay, halo lang tayo halo. Tapos pwede natin timplahan ng ayan, ng paminta, ng salt. Alalay lang po kasi medyo maalat na yung butter. Okay. Balikan ko kayo mga DJ. Bago makalimutan, maglagay tayo ng ano lang, kalahating chicken Knorr. Yan. Yung palasa. So pag naluso yan, mamaya okay na to. Balikan ko kayo ulit mga ka-DJ. Mga ka-DJ, yun. Yan na po. For plating na tayo.
Okay mga ka-DJ, ito ang ating finished product, ang ating chicken cordon bleu. Yan, napakasosyal, oh. Ayan. Oh, tingnan nyo naman. Tapos with matching, ito yung sauce natin. Ayan, sasawsaw natin. Siyempre, titikman na natin mga ka-DJ na makapaghintay. Titikman natin mga ka-DJ. Okay mga ka-DJ. Ayan, tikman na natin. Ano ba? Ito. Ito yung unang ano. Ayan mga ka-DJ, tikman natin yung wala munang sauce, tikman natin. Lasang-lasa yung keso, yung hotdog, ham. Sawsaw natin dito sa ano, sa sauce. Ayan mga ka-DJ, oh. Mas lalong sumarap. Sosyal. Isa pa. <laughs> Sarap. Parang akong kumain sa hotel. Yun. Hindi kayo magsisisi. Subukan nyo na tong chicken cordon bleu ni DJ Master. Sigurado magugustuhan nyo. Ano lang tayo, low budget lang tayo. Hindi masyado mahal mga ginamit natin. Yun. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking binahagi na naman to. So, hindi na natin patatagalin. Ako'y kakain na. Pansamantalang nagpapaalam si DJ Master. Bago tayo magpaalam, yun, shoutout sa lahat ng aking mga subscribers, sa aking mother, yan. Nanay Pining Girl, Tatay Ramon, Nanay Raquel. Lahat ng aking mga power subscribers. Hopefully, ma-meet na natin yung ma-monetize ng taon na to. Yun. Sa aking dalawang anak, si Daphne. Lovely Daphne Azucena at si Christian J. Azucena, the Estudyante Trader, ang aking may bahay. Yan, si Madam Azucena, nagkaka-celebrate lang namin ang aming Mansari ay <laughs> 23rd po yun, wedding anniversary. Ganun-ganun lang. Matagal-tagal na pala. Yun, sana po nagustuhan nyo itong aking binahagi at abangan nyo pa yung mga susunod pa nating mga putahe na ibabahagi sa mga pansosyal tayo ngayon <laughs> mga ka-DJ. Yun, pansamantala nagpapaalam si DJ Master, nagsasabing laban lang. God bless you all.